Bali madami po sa akin nagtatanong kung paano ba magsimulang magnegosyo ng itlog. Bali sa pagnenegosyo po ng itlog ay hindi po ganong kadali. Napakadami pong pagdadaanan, madaming pag-aaralan kung paano siya ibenta kaagad. Kasi ang itlog, alam naman natin na may hangganan. Kumbaga mabubulok po siya. Kaya kailangan nyo pong pag-aralan kung paano po siya ibebenta agad. So bibigyan ko po kayo ng idea guys kung paano po tayo magsisimulang magnegosyo ng itlog. Unang-una, syempre, kailangan po natin ng puhunan. Ayan, mag-ipon po tayo ng puhunan para makapagsimula po tayo ng pagnenegosyo ng itlog. Siguro pwede na po sa halagang 5K, 5,000. Yan, pwede na po kayo magsimulang magnegosyo ng itlog. And then pangalawa, kailangan nyo pong humanap ng supplier. Kailangan nyo pong humanap ng farm kung saan po kayo bibili ng itlog. Yan. Kumbaga, mangambas po muna kayo kung saan po baga may mga murang itlog at kung saan yung may magagandang klaseng itlog. Kasi meron po kasing mga itlog na madudumi. Meron din pong itlog na malilinis. Yan, yun po yung mga hahanapin nyo, yung mga, syempre, yung malilinis. Malilinis na mura. Yan. Pag nalaman nyo na po yung mga presyo ng itlog sa mga iba't ibang farm, dyan nyo na po, bali makukwenta nyo na po kung ilan yung tray yung sisimulan nyo po. And then yung pangatlo po, hahanap na po kayo ng buyer ng inyong itlog. Para po pagbili niyo po ng itlog sa farm, meron na po kayong babagsakan agad. Mahirap po kasi yung bibili po kayo sa farm, saka lang po kayo mag-aalok. Hangga't maaari po, hanggang 2 to 3 days po dapat po may benta agad yung mga itlog. Para po mabilis po yung ikot ng pera nyo. Bago po kayo magsimula, kailangan nyo pong una sa lahat, yung pong puhunan. Ayan, kailangan nyo pong paghandaan. Pangalawa, yung farm or supplier ng itlog po, kung saan po kayo bibili. At syempre, mangambas po kayo kung magkano yung mga presyo po nila. So, pangatlo, buyer po. Hanap po kayo ng pagbabagsakan. Para pagbili niyo po ng mga itlog, diretso po sa mga buyer nyo. Bali, may kita na po kayo doon. Maibebenta nyo na po kagad. Huwag nyo na po siyang patatagalin. Para yung puhunan nyo po, mas mabilis nyo po siyang mapapaikot.
Yan, bali guys, sa susunod pong video ko, tuturo ko naman po sa inyo kung ano po mga pinagkaiba ng assorted batang manok, assorted segundang manok, at assorted matandang manok. Yan. Napakadami niyo pong dapat malaman bago po kayo magsimulang mag-itlog or magnegosyo po ng itlog. Ayan. At madami po akong i-share sa inyo guys para po makapagsimula po kayo magnegosyo ng itlog. Bali ito pong pwesto po namin nasa tabing kalsada at nasa talipapa po siya. Yan. Ayan po yung aming talipapa. Ayan. So guys, hanggang dito na lang. Bye-bye!